Mula sa pagiging triple B plus rating, naging A minus na ang credit rating ng bansang Pilipinas base sa Japanese Debt Watcher na Rating and Investment Information Incorporated ngayong buwan ng Agosto. Ang ibig sabihin ng A minus ay mayroong katiyakan ng bansa na bayaran ang utang nito pero hindi tiyak kung mababayaran ito sa itinakdang panahon. Malaking pagbabago ito kumpara sa triple B plus na babayaran pa rin ang utang pero posibleng maapektuhan ito base sa kondisyon ng ekonomiya. Ang credit rating ay sumusuri sa kakayahan ng isang bansa o kumpanya na magbayad ng utang. Sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ang pagtaas ng credit rating ng bansa ay sumasalamin sa malakas na ekonomiya ng bansa. Malaking bagay din ito sa pamahalaan para mabawasan ang babayaran nitong interes sa mga utang. Ibig sabihin ng perang ipambabayad ng pamahalaan sa interes ay magagamit sa iba pang proyekto ng pamahalaan na magpapaunlad ng buhay ng mga Pilipino gaya ni Nanay Laila. Anya, nakailang beses na rin itong nag-apply ng trabaho para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Kasi kahit na janitress lang o ano ang a-applyan mo, kailangan pang ano, kailangan pang may degree ka. Which is hindi naman lahat tayo ay nakapag-aral.
Noong nakaraang taon pa lang, nakitaan na ng five point six percent na paglago ng ekonomiya ang bansa. Pero hinigitan pa nito ang mga pangunahing ekonomiya sa Asia nang umabot sa five point five percent ang inilago ng G D P ng bansa noong twenty twenty-three, kumpara sa five point two percent G D P growth ng China, five point one percent ng Indonesia, three point seven percent ng Malaysia at one point nine percent ng Thailand. Pero ang tanong ng ilan, paano nga ba ito makakatulong para sa mga mamamayang Pilipino?
Bagamat maganda ang datos na ito, wala itong kabuluhan kung hindi maramdaman ng ating mga kababayan. Kaya't patuloy ang ating pagbibigay ng sapat at kalidad na trabaho.
Dagdag pa ng Pangulo, makakatulong ang rating sa paghikayat pa ng mga mamumuhunan mula sa ibang bansa na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas.
This government will continue to invest in job-generating infrastructure, social protection programs, health, and education for all Filipinos. We will not rest on our laurels, but use them to propel us forward into social and economic transformation.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.